Uh, mga twenty pesos po mga ka-coiners na palagi pong ginagamit ng mga bogus na uh, vlogger na sinasabing binibili po sa mataas na halaga. At ngayon po ay may bago. Uh, ito po ay isang inventong uh, error coins po para sa twenty pesos na ito at bibilhin daw sa halagang seven thousand pesos. Kilatisin po natin at atin pong suriin kung tunay o totoo po na meron bang ganito. Okay, at katulad po ng dati, siyempre po bago ang lahat, maraming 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 salamat po sa mga bagong nag-subscribe na awa po <laughs> kay Coiners Ring sa channel na ito. Uh, muli po, ako po ay nag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa, sa, sa aking channel. Uh, please po, maawa na kayo. Subscribe po. Pakiclick ang notification bell para sa update po ng aking mga bagong videos. At uh, suriin po natin mga ka-coiners kung may katotohanan po ba yung mga ganyang uh, vlogger na kagaya po, kung inyo pong nakikita, buying po uli twenty-five K. Maaari daw humabot ng twenty-five K ang inyong mapagbebentahan kung meron po kayong twenty nineteen at twenty twenty na baryang hinahanap po ninya. Uh, bagamat noong una po kasi na lumabas itong mga year twenty twenty po, uh, I mean uh, twenty nineteen po na twenty pesos ay halos po pinagkaguluhan ito uh, <laughs> ng mga kolektor. Kaya kahit paano po ay may nagkabilihan naman ng mga yan, mga ka-coiners. Pero nung uh, lumabas na po yung pagkarami-rami ng mga baryang yan, ay natigil na po yan. At ang nagamit na naman po ay yung uh, overlapping na tinatawag pong overlapping error na nagkaroon din po ng mataas na presyo na nang lumaon ay napag-alaman din po na hindi naman pala rare at napakarami po pala ng mga nagawa. Uh, subalit ang ilan po sa mga uh, coin vlogger uh, na talagang uh, ginagamit lamang po ang salitang pamimili at bumibili para makakuha nga po ng mga manonood. Mga manloloko po yan. At patuloy po sa paggamit sa ating mga pera na twenty pesos. Ang masasabi ko lamang po mga ka-coiners ay napaka-common lamang po ng mga baryang yan. At magkakahalaga lamang po added value ang mga yan kung yan po ay may uh, major error na tinatawag. Pero ina-advise ko po sa inyo na siyempre po uh, mag-collect na rin po kayo ng mga yan yung nasa mga uh, magagandang kondisyon, pero wag naman pong maramihan. At ito po mga ka-coiners ang isa pong halimbawa ng uh, twenty pesos na maaari pong magkaroon nga po ng libo-libong halaga. Yan po ay kung ito nga po ay legit. Makikita naman po ninyo na kulay uh, silver po ang baryang ito. So kung yan nga po, kung legit yan, siyempre po mataas-taas po ang halaga niyan dahil twenty pesos siya at uh, napakarare naman na maging uh, kulay silver po ang isang twenty pesos natin.
Ito pa po ang isang halimbawa po ng twenty pesos na maaaring magkaroon din po ng uh, mataas na halaga. Ito po ay uh, blank planchet magkabila. Yes po, back to back po, obverse and reverse, ay wala po siyang uh, nakaprint. Walang imahe po sa likod at harapan po ng baryang ito. At uh, ito po ay uh, magkakaroon nga ng mataas na halaga dahil uh, meron pong script sa kanyang uh, edge. So kung wala po sanang uh, script sa edge po ng baryang ito, ay maaaring maituring na ito ay uh, blank planchet lamang. Subalit na imprentahan po ang kanyang uh, red o yung kanyang edge, kaya po ito po ay mayroong uh, posible po na magkaroon po ng mataas na halaga. At uh, kaya't kung uh, meron pong ganyan na lumabas at uh, na po natin ng halimbawa, example, ay uh, hindi po uh, maaalis na baka po meron pang mga katulad, kahalintulad ang mga yan, or maaaring nag-iisa lamang po sila. Ang uh, importante po kung tayo po ay maghahanap ng mga ganyang klase po ng error, kung uh, error nga po ang mga yan, ay meron na po tayong basihan na meron pong uh, nagawa o uh, lumabas uh, sa mga ganyang klase po ng error. Yes, uh, <laughs> ito naman po. <laughs> Ito naman po ang hinahanap ng uh, vlogger in tandem. Sabi ko nga, kung merong riding in tandem, may vlogger in tandem eh. Ayan po. Ang uh, hinahanap po nila ay yung kinain daw yung keso. <laughs> Kinain yung keso. <laughs> Hindi lamang po yung Q ang kinain. So yan po ang hinahanap ng uh, vlogger in tandem na yan. At bibilhin daw po sa halagang uh, <laughs> seven thousand pesos. Uh, napakalawak naman pala <laughs> ng imagination ng uh, dalawang uh, vlogger, uh, vlogger na ito. Vlogger in tandem. Ngayon, pag-uusapan po natin, may posibilidad po ba na maaaring makakita tayo ng uh, kinain yung keso <laughs> na, na uh, hinahanap po ng dalawang ito o ng uh, vlogger tandem na ito? Posible po ba na makakita? Ang sagot po, yes po. Yes po, mga ka-coiners. Uh, sabi ko nga, napakalawak ng imaginary ng dalawang ito. Pwede po mangyari yan, mga ka-coiners, uh, dahil lumitaw na po yan sa ating mga sampung piso. At uh, yan po ang mga halimbawa po o kahalin tulad po na hinahanap sakasakali po ng uh, dalawang ito. Yes po, posible po. Kaya lamang po ay uh, masasabi nating misleading information pa rin po ito or uh, isa pong uh, tricks para lamang uh, mapanood siya dahil nga sa hinahanap niyang ito, kasi makikita naman sa kanyang thumbnail. Actually, sinabi naman niya na error. Uh, sa numismatist world po kasi, ay uh, kailangan meron pong alimbawa, example ng isang error na ating hahanapin. Yung may lumabas na, yung may uh, physical na makikita na po. So pwede na po tayong maghanap ng kahalintulad po ng ganong klase ng error. Pero, <coughs> okay naman yung imagine eh. Pero kung lahat po ay uh, hindi po natin tututulan o papayagan po natin yung mga ganitong klase po ng uh, impormasyon, ay uh, magkakaletse-letse po tayo sa paghahanap. Halimbawa po ako, sasabihin ko, uh, naghahanap ako, uh, bumibili ako ng error. Ganito ang aking hinahanap, twenty pesos. Ayan na, twenty pesos. Pero ang uh, tao ay kailangan apat. Hindi ba ba pwedeng sabihin yon? Mga kakoiners, yan po ang aking uh, gustong ipunto na sana po ay maging makatarungan tayo sa ating mga sinasabi at mga ginagawa bilang mga vloggers. Eh, palagi ko naman pong pinapaalalahanan yung ibang mga, mga vloggers po na nalilihis ng landas na kung maaari po sana ay itama po nila yung kanilang mga uh, vlog. Kasi po maraming nakakapanood, may mga baguhan at mga may, may mga bata din po na maaaring uh, malito po or uh, uh, ma- makapagpasimula po sa habing ito sa maling uh, pag-iisip o pamamaraan. Natatandaan ko mga kakoiners, meron pong isang batang vlogger nang bago po uh, ang labas ng ating mga nonagonal shape na five pesos. Uh, ito po ay gumawa ng content na gumimbal po sa numismatic world. <laughs> uh, nawala na po ang channel ng batang ito eh. Siya po ay naghahanap ng uh, five peso N G C nonagonal shape na ang uh, mint mark po ay upper, nasa taas. So, pwede rin mangyari yung sinasabi nila. Kaya lang, kapag wala pang physical po, o hindi pa tayo nakakita ng ebidensya na meron nga ganon, ay talaga pong uh, babatuhin tayo ng mga bashers. Uh, yan nga po, ang, ang nangyari sa kanya ay natanggal po ang uh, <laughs> natanggal po ang kanyang YouTube channel. So kayo, ayan, maaari ding mangyari sa inyo ang nangyari dun sa batang yon na nag-uumpisa pa lamang uh, sa pabag, uh, pagbablog ay gumamit na ng mga <laughs> pinagbabawal na teknik kagaya ng inyong mga ginagawa. So mag-isip-isip na kayo. At uh, palagi sa mga nagsisimula pa lamang po, Na aking uh, ipinapaalala at pinapayo, lalong-lalo na po yung mga baguhang kolektor, ay uh, wag po sana lagi nating isa sa isip na ang ating ma- mahahunt, ang ating mga koleksyon ay may katapat na mataas na halaga. Mga ka-coiners, ang uh, presyo po ng anumang hawak natin, maaring sa ngayon po ay napakawalang, uh, wala pa pong value o mataas na value, ay uh, may tamang panahon po. Uh, tiyak naman po, anuman po ang hawak natin, kahit yung pinakasimpleng common barya po, ay uh, darating po ang araw, talaga nga po ay magkakaroon po ng added value. Huwag lamang po tayong uh, magmamadali at uh, huwag pong agad maniniwala sa mga napapanood na binibili, bumibili, naghahanap. Kilatisin pong mabuti kung sino po yung nagsasalita. Kung siya po ba ay may pruweba na na ang kanyang mga binili, <laughs> mga binibili, ay, ay may nabili na siya. Pansinin po ninyo mga ka-coiners, itong uh, vlogger tandem na ito. Halos pabalik-balik po, pabago-bago po ng presyo yung sinasabing hinahanap at binibili nila na kung totoo pong sila ay bumibili. Napaka-common lamang po ng kanilang mga bakit, <laughs> bakit wala silang naipakita na sila ay uh, nakabili na. Ang tunay na pruweba po, yun nga po, sa vlog lamang po sila namimili. Pero kapag tinawagan yan, ay hindi po sumasagot at kung sasagot man ay sasabihin nga may nabili na po sila.